So ngayon ito na. Malinaw na sa akin na nag-overheat to. Kasi yung piston number 6 ito, nagdikit to eh. Ayan. Number 5, number 4 is okay, number 3 is okay, number 2, ayan. Nagdikit din to. Itong number 2. Number 1 is okay siya. So, kaya ngayon, sinabi nung may-ari nito ay okay naman daw. Maayos naman daw nilang pinatay. Pero ngayon, di na ako maniwala. Kasi overheat to. Hindi magkakaganito ang piston kung hindi nag-init ang makina. Kung hindi siya nag-init ang makina, hindi ito magkakaganito ang piston. So pero yung number 6 lang talaga ang nagrabe. Ayan. Kabilaan ng number 6. So itong ano, number 2, hindi naman. So yung number 4, ito yung sira yung liner. Napuno ng tubig to. May butas ang liner nito. So ngayon dito yan. Kasi natanggal na. Hindi na makita. Oh. Ayan. Mayroon yan. Hindi pwedeng wala yan. Malamang yun. Malamang yun ang ano, may tama. May butas. Ito yung number 2. Oh, ayan. Nagdikit dyan yung piston, no? Sa liner. Ayan siya. Sa number 2 yan. Tapos yung number 6 na andito. Ayan. So itong number 6 is kabilaan ang nagdikit. Ayan. Kabilaan siya. Yan siya. Oh. Kabilaan to. Itong piston number 6. Ayan nga ang may tama. Ayan ang may butas. Diyan dumaan yung tubig. Ayan na. So bukas ko na ito huhugutin na liner. Kasi gabi na. Ayan. Gabing gabi na.
Bukas na yung ano. So tingnan niyo naman yung sa ano, sa thermostat. Wala na tong tinanggal yung thermostat. Tapos yan ang itsura. Oh, putik. Ibig sabihin, ang tubig na nilalagay dito is hindi maganda. Eh paano hindi mag-overheat yan? Oh. Yung radiator. Kailangan niya na malinis. Barado na oh. Wala nang hangin niya na mahihigop. Wala nang hangin yan dyan na magbubuga. Kaya ayan, mag-iinit talaga yan. Mag-iinit yung tubig dyan sa radiator. Kasi kahit saan natin banda tignan, oh. Yung gitna lang ang hindi mo ano. Pero yung gilid-gilid, grabe, ano na. Wala na. Barado na. Dito, oh. Oh. Barado na yan. So, sige po mga lods. Salamat sa panonood sa aking munting video. Ingat kayo lagi. God bless.